Ah, go. Sir, pwede magtanong, sir? Saan, sir, meron malapit na sir na ano? Malapit po na center?
Sakay ka ng tricycle, tapos papunta ka ng center dyan sa Bato.
Saan po? Sa...
Dyan sa Bato.
Sakit po. Ano po? Ano, sasabihin ko lang po.
Sabihin mo sa barangay. Barangay. Sa may center.
Barangay po.
Malapit.
Sige po. Wait lang po, yung...
Hari ng lumpo, hari ng lumpo, baka matadyakan ka.
Pwede magtanong? Sa may malapit na ano na pag pagamutan?
Doon ka. Sa ano, sa palengke.
Ma- ah, ano po, ano po sasakyan?
Tricycle ka. Ka mag ano, magparang tricycle.
Tapos pag...
Kaya nagdasmag nimo.
Hello? Oh. Saan ka? Ano mo gago? Kaya sa may malapit na ano na napagamutan. Papacheck ko sana yung ano ko eh. Pilay ko. Saan may malapit?
Ano, sa hospital?
Mala. Opo.
Ciao, sa kuan.
Ah. Sa...
Eh, pahatod
Oh, no, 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 no. <laughs>
ang mga tricycle, sa kuan ba?
Oo. Uy.
Kami nagdasmag.
Tayo ka. Mag-ingat ka kasi. Para kang ano eh. Ah. Hello. Oh. Di, di. Pumunta na ako dun.
Kaya, ma'am, pwede po magtanong, ma'am? Saan po may malapit dito na ano, na napilayan po kasi ako? Malapit na paanakan po.
Paano?
Bal Balyok po.
Oh.
Asan po yan? Pa paano po sumakay? Dito po.
Ka?
Opo. Opo, papadressing po ako. Na ano po, disgrasya po kasi ako sa ano, swimmer po kasi ako.
Sa motor. Matod lang ka dito ba sa kuan, panakan.
Saan po banda?
Sa Balyok.
Balyok po. Balyok, saan po? Ito po, dito po ako sasakay. Opo.
Oh shit, here we go again.
Ay! Ay!
Uh-huh, this my shit. All the girls stomp your feet like this.
Ay! Ay! Ko! Ah!
Oh my God! Jesus, Jesus.
Gago!
Ay! Ay!
Gago, kawawa naman. Tol.
Oh my God!
Tol. Tol.
Ay, naunsa man ka?
What the? Okay ka lang, tol? Oh, kaya nga. Oo.